And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, ako po'y humihiling ng isang pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa aking mga bagong video. Maraming salamat po. So guys, back to the topic tayo. Ang topic natin ngayon ay mula na naman sa isang tanong ng ating subscriber. So, narito ang kanyang tanong. Madam, paano ba malalaman kung malapit ng labasan ang isang babae? So guys, ang tanong po ng ating isang subscriber, ay itago na lang po natin, no, ang kanyang pangalan. Kung paano ba daw malalaman kung malapit na sa sukdulan ng isang babae. So ako po'y nagsaliksik para matugunan ang kanyang katanungan. So narito ang mga senyales na malapit nang makaraos ang isang babae. No? So number 1, bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Kapag parating na ang babae, ay bumibilis ang kabog ng puso dahil hinahabol niya ang kanyang nararamdaman na malapit na siyang labasan. So yan po yung isang senyales na malapit nang makaraos ang isang babae. Bumibilis ang tibok ng kanyang puso. So, hindi po yung puso na yung sa ano ha, yung love, love na tinatawag na tibok, no? Ito po ay yung pagtibok o yung bumibilis yung ano ng kanyang puso na dahil siya po ay malapit ng makaraos. So, yung number 2, hindi sinasadyang pag-urong-sulong ng mga muscle sa ari at matris. Matris, no? At ito'y mararamdaman ng lalaki dahil sumisikip ang ari ng babae. So, malalaman na malalaman ng isang lalaki, kaya nga sinasabi ko dito, no, ang mga senyales. Kapag ang isang babae ay malapit ng mag-orgasmo, hindi sinasadyang pag-urong-sulong ng mga muscles sa loob ng ari at matris. At ito'y mararamdaman tiyak ng isang lalaki dahil ito po'y sumisikip po ang ari ng babae doon sa loob, parang nagmamuscle control. Pag malapit ng makaraos ang isang babae, Nandoon yung muscles niya sa loob na talagang parang inaano niya, yung minamuscle control, no? Na yun po ay isang natural na hindi po siya sinasadya. Kaya maramdaman po yan ng lalaki na sumisikip yung ari doon sa piston ng isang lalaki, no? Kapag nakikipagtalik tayo. So yan po yung number 2. Number 3 naman, lumalakas ang pag-ungol. Ang malakas na pag-ungol ng isang babae habang nagtatalik ay isa ring senyales na malapit na siyang sa rurok o sukdulan. So isa po rin ito na kapag malapit na ang isang babae, lumalakas ang kanyang ungol dahil sa sarap ng kanyang nararamdaman at nasisiyahan po siya. Kaya nilalakasan niya ang ungol niya, no, sa pagtawag dito habang nagtatalik kayo o yung partner niya. So yan po yung number 3. At ang number 4 naman, dumadami ang katas. O ano ba ito? Kapag malapit nang makaraos ang babae, mas lalong bumabasa ang loob ng kanyang ari at ito'y mararamdaman din ng partner na lalaki. Kapag malapit na kaming makaraos, malapit na talaga siya sa rurok, dumadami yung likido o yung katas doon sa loob na mamasa-masa, talagang mamamasa-masa kasi dahan-dahan nang lumalabas din yung katas, no? Pero hindi pa rin talaga yung talagang nilabasan na, pero dahan-dahan na ang katas ay dumadami. So maramdaman din niya ng partner na lalaki dahil magbabasa doon sa loob, no? So yan po yung number 4, dumadami ang katas. At ang number 5 naman natin, namumula ang mukha. Kapag malapit na ang babaeng labasan, ang kanyang mukha ay namumula. Ito naman ay kapag nagtalik kayo sa may ilaw, pero kung tawag dito sa madilim naman, tsak hindi mo siya makikita, no? Pero kung merong ilaw o maliwanag yung pinagagawa niyo ng pagtalik ninyo, makikita po natin sa mukha ng babae na mamumula po siya, no? Isa na yung bahagi na natural talaga yan na nangyayari dahil yun na nga, ano na yung mga nangyayari sa katawan niya na sinasabi, no? So yan po yung number 5, namumula ang kanyang mukha. At ang number 6 naman natin, nanginginig ang katawan. Kapag malapit na ang isang babae sa sukdulan, natural na manginginig ang iba't ibang parte ng katawan.
At ang talagang manginginig doon ay yung banda sa ano talaga niya, sa may puwitan at saka sa may baywang. Talagang manginginig yon at saka doon sa may hita. Yan po, tandaan po natin, malalaman nyo yan kung uobserbaran ninyo, no? Na manginginig yung hita ng isang babae na talagang lalabasan siya, hindi po peke, no? Hindi po peke, kasi may mga babaeng nagpipeke. Pero pag nakita nyo na tumitigas, na nanginginig yung ano niya, mula sa balakang, sa may puwitan niya, tsak, malapit na yang lalabasan. At ang ano dyan, ay huwag niyong itigil, no? So, yan po yung number 6. At yung pang last naman natin, pang number 7 naman natin, naging malumanay ang kanyang boses kapag siya ay nagsasalita. Ayan. Tulad ng malapit, halimbawa, ang kanyang boses o ang kanyang salita, meron siyang sinasabi, ganito, tulad ng malapit na ako, bilisan mo, huwag mong itigil, at iba pang mga salita na gusto niyang sabihin sa iyo na nakikiplis siya kasi malapit na po siya. Kaya hayun na nga, naging malumanay ang kanyang boses na gustong-gusto niyang sabihin o sinasabi niya, o huwag mong itigil kasi dyan malalabasan na ako dito sa posisyon na to, at iba pang mga salita, no? Malapit na ako, bilisan mo. Yan po ang normal na sinasabi ng karamihan sa babae. Pero paalala lang po guys, hindi po lahat ng mga senyalis na ito ay nararamdaman ng mga kababaihan. Pero siguro marami din naman dito sa sinabi ko, no? Kasi iba-iba naman talaga ang tao, ang babae. So hindi natin masabi na para sa lahat po ito. Kaya lang, ang sinasabi ko lang po yung mga senyales na talagang nangyayari sa aming mga kababaihan. At ako po ay magpapatunay dahil po nararanasan ko rin naman ito, no? Habang nakikipagtalik. So, yan po guys ang ating topic ngayon. At sana nakita mo ang iyong tanong at binidyohan ko na lang para pangkalahatan na rin. Maraming maraming salamat sa iyong tanong. At sana huwag kayong magsawang magtumangkilik sa maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Maraming salamat.